Nakarinig ka na ba ng mga kahangahangang benepisyo ng isang simpleng sangkap na nasa inyong kusina araw-araw? Ang baking soda o sodium bicarbonate ay hindi lang para sa paggawa ng cake o paglilinis ng bahay. Sa totoo lang, ang pag-inom ng baking soda water sa gabi ay maaaring magbigay ng nakakagulat na mga benepisyo sa kalusugan para sa inyong katawan. Mahigit 350 milyong tao sa buong mundo ang nagdurusa sa mga kondisyong may pamamaga tulad ng arthritis, mga problema sa pagdidigest at acid reflux. Milyon-milyong iba pa ang nakikipagbaka sa masamang tulog, talamak na pagod, o mga problema sa bato. Ang mga pinakabagong pag-aaral ay nagpapakita na ang likas na sangkap na ito na nagkakahalaga lang ng ilang piso ay maaaring makatulong sa iba't ibang problema sa kalusugan. Mag-comment sa ibaba, nasubukan ninyo na ba ang pag-inom ng baking soda water? At huwag kalimutang mag-subscribe sa Tibay Katawan para sa mga pinakabagong natural na health tips araw-araw. Pinaginhawa ang heartburn at acid reflux sa gabi. Kapag nakahiga sa kama, ang pamilyar na init na umaakyat sa dibdib. Gabi-gabing ritual na hindi kasiya-siya para sa maraming taong nakikipagbaka sa acid reflux. Ang ganitong kawalang komportableng nararanasan kapag ang asido ng sikmura ay umaangat sa esophagus, madalas dahil sa mahina na sphincter sa ibabang bahagi ng esophagus. Ang sodium bicarbonate o baking soda ay may alkaline na katangian na maaaring makapagtumbang ng sobrang acid sa sikmura, nagbibigay ng pansamantalang ginhawa mula sa heartburn. Isang pag-aaral noong 2022 na napublish sa BMJ Open Gastroenterology ay natuklasan na ang mga kalahok na nag-inom ng mineral water na mayaman sa bicarbonate ay nakarangas ng makabuluhang ginhawa mula sa mga sintomas ng heartburn kumpara sa mga nabigyan ng placebo. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ito ay nagbibigay lamang ng pansamantalang ginhawa. Para sa mga sintomas na patuloy, napakahalaga na makipag-consult sa mga health professional dahil ang talamak na acid reflux ay maaaring palatandaan ng mga kondisyong nagdudulot tulad ng gastroesophageal reflux disease na nangangailangan ng komprehensibong paggamot. Binabawasan ang pananakit ng kalamnan pagkatapos ng ehersisyo. Isipin mo pagkatapos ng matinding gym session, ang mga hita na matigas, ang mga hamstring na sumasakit, ang mahinang kirot sa mga balikat. Para sa sinumang nakatulak sa kanilang mga hangganan, ang pamilyar na pananakit na ito ay maaaring maging badge of honor at kawalang komportable. Ang sodium bicarbonate ay gumagana bilang buffering agent.
Tumutulong na makatumbang ang kaasamaang ito at ang pananaliksik ngayon ay tumuturo sa kapangyarihan nito sa pagpapabilis ng pagkakagaling. Ayon sa isang pag-aaral noong 2019 sa Frontiers in Nutrition, ang sodium bicarbonate supplementation ay nagpahusay sa pagkakagaling sa pamamagitan ng pagbabalik sa acid-base balance ng katawan pagkatapos ng matinding ehersisyo. Itinampok ng mga mananaliksik na ang pag-inom nito sa panahon ng recovery window ay nagtaas ng bicarbonate concentration sa dugo at pH, lumilikha ng mas makakabuluhang kapaligiran para sa muscle recovery sa pagitan ng mga ehersisyo. Hindi lang ito tungkol sa pagbabawas ng sakit, kundi pati na rin sa potensyal na paghahanda sa katawan para sa mas magandang performance sa susunod na session. Sinusuportahan ang bato function. Ang gabi ay nag-aalok ng natatanging pagkakataon para sa katawan na makisali sa mga restorative processes. At para sa mga taong namamahala sa chronic kidney disease, ang panahong ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang kapag sinuportahan ng naaangkop na intervention. Ang pag-aaral noong 2021 ay natuklasan na ang sodium bicarbonate ay maaaring makatulong na pabagalan ang pagbaba ng kidney function at malaking pagpapahusay sa vascular endothelial function o daloy ng dugo sa mga taong may chronic kidney disease. Ang pag-aaral na may 134 na pasyente na may advanced chronic kidney disease at mababang bicarbonate levels ay nagpakita na ang rate ng pagbaba ng kidney function sa mga pasyenteng nag-iinom ng sodium bicarbonate ay katulad ng normal na age-related decline. Ang mabilis na progression ng kidney disease ay naganap lamang sa 9% ng mga pasyenteng nag-iinom ng sodium bicarbonate kumpara sa 45% ng iba pang grupo. Gayunpaman, napakahalaga na lapitan ang ganitong uri ng treatment sa ilalim ng medical supervision upang i-adjust ang approach sa pangangailangan ng bawat isa at maiwasan ang mga potensyal na komplikasyon. Tumutulong sa paggamot ng mga sintomas ng gout. Isipin mo na nakahiga sa kama at ang inyong hinlalaki ng paa ay tumitibok ng sakit na sobrang tindi na parang nasusunog. Iyan ang malupit na katotohanan ng gout attack. Madalas na sumusunggab sa gabi, ninakaw ang tulog at kapayapaan. Ang gout, isang uri ng arthritis, ay resulta ng pagtipon ng uric acid crystals sa mga kasukasuan na nagiging sanhi ng biglaang at matinding sakit. Ang pag-aaral noong 2021 Na na-publish sa British Journal of Hospital Medicine ay nagsuri ng combination therapy ng sodium bicarbonate kasama ng benzbromarone. Ang mga pasyenteng nakatanggap ng parehong treatment ay nakarangas ng makabuluhang pagbabawas sa serum uric acid levels, mas kaunting uric acid crystal deposits, at pagpapahusay ng kidney function kumpara sa mga nakatanggap lamang ng sodium bicarbonate. Ang mekanismo ay simple. Ang sodium bicarbonate ay nag-alkalize ng ihi, tinataas ang solubility ng uric acid at hinihikayat ang excretion nito. Ang prosesong ito ay tumutulong na maiwasan ang pagbuo ng mga bagong uric acid crystals at maaaring makatulong sa pagtunaw ng mga umiiral na. Gayunpaman, napakahalaga na lapitan ang treatment na ito sa ilalim ng medical supervision dahil ang sobrang pag-inom ay maaaring maging sanhi ng metabolic alkalosis. Pinapabalanse ang pH ng katawan. Pagkatapos ng mahabang araw, ang internal chemistry ng katawan ay sumasalamin sa mga epekto ng stress, pagkain at aktibidad. Ito ay maaaring magdudulot ng kaunting pag-acidify ng internal environment ng katawan. Ang pagpapanatili ng balanced pH ay napakahalaga para sa optimal na cellular function at ginagamit ng katawan ang iba't ibang mekanismo upang i-regulate ang balanseng ito. Ang pinakabagong pag-aaral na na-publish sa Journal of Nutritional Biochemistry noong 2024 ay nag-explore ng impact ng pag-inom ng bicarbonate-rich mineral water sa acid-base balance. Ang mga kalahok na nag-inom ng 1.5 hanggang 2 litro ng mineral water na ito araw-araw ay nagpakita ng makabuluhang pagtaas sa urinary pH at pagbabawas sa net acid excretion na nagpapakita ng pagbabago tungo sa mas alkaline na internal environment. Itinampok ng pag-aaral na ito ang papel ng bicarbonate sa pagsuporta sa pH regulation ng katawan sa pamamagitan ng pagbibigay ng external source ng bicarbonate. Ang ganitong uri ng tubig ay maaaring makatulong sa buffering systems ng katawan, lalo na sa mga panahon ng pagtaas ng acid load. Gayunpaman, mahalagang tandaan na habang ang katawan ay may matatag na sistema para sa pagpapanatili ng pH balance, ang mga choices sa pagkain ay maaaring makaapekto sa mga prosesong ito. Pinapaayos ang urinary tract infection. Kapag dumating ang gabi at humupa na ang ingay ng araw, ang kawalang komportable ng urinary tract infection o UTI ay maaaring maging mas ramdam, nakakagambala sa pahinga at kapayapaan.
Sa mga sandaling gaya nito, ang ilang mga tao ay nag-iisip ng mga natural na gamot upang mapalambot ang mga sintomas. Ang pag-aaral na na-publish sa International Urogynecology Journal ay nag-explore ng konsepto na ito. Ang mga mananaliksik ay nagbigay ng oral sodium bicarbonate sa mga babaeng pasyente na may lower urinary tract symptoms sa acidic urine pH. Sa loob ng 4 na linggo, ang mga kalahok ay nakarangas ng makabuluhang pagtaas sa urine pH mula sa average na 5.31 tungo sa 7.2. Ang alkalization na ito ay nakaugnay sa nakita na pagbabawas sa urinary frequency, urgency at nocturia. Nag-conclude ang pag-aaral na ang oral sodium bicarbonate ay maaaring maging epektibong low-risk na opsyon para sa pag-manage ng mga sintomas na kaugnay ng acidic urine. Gayunpaman, napakahalaga na lapitan ang remedy na ito ng may pag-iingat. Ang sobrang pag-inom ng sodium bicarbonate ay maaaring magdulot ng mga seryosong problema sa kalusugan, kasama na ang electrolyte imbalances at alkalosis. Potensyal na pagpigil sa kanser. Sa mga tahimik na oras ng gabi, kapag bumabagal ang mundo, ang ilang mga tao ay nag explore ng mga hindi konbensyonal na paraan upang suportahan ang kanilang kalusugan. Isa sa mga pamamaraang ito ay kinasasangkutan ng paggamit ng sodium bicarbonate. Ang pag-aaral noong 2024 na na-publish sa Frontiers in Oncology ay nagsuri ng mga epekto ng sodium bicarbonate sa tumor acidity. Itinampok ng pananaliksik na ang pagbibigay ng sodium bicarbonate ay maaaring mag-neutralize ng acidic environment sa paligid ng mga tumor na posibleng nagpipigil sa cancer progression. Partikular sa pag-aaral na nakita na ang mga daga na may malignant ascites ay nagpakita ng pinahabang survival rates kapag ginagamot ng sodium bicarbonate solutions kumpara sa control groups. Bukod pa dito, ang case study sa loob ng pananaliksik ay nagdetalye ng isang pasyente na may chemotherapy-resistant ovarian cancer na nakarangas ng makabuluhang pagbabawas sa tumor markers at acidic fluid pagkatapos makatanggap ng sodium bicarbonate treatment. Ang mga findings na ito ay nagmumungkahi na ang sodium bicarbonate ay maaaring makaapekto sa tumor microenvironment, ginagawa itong hindi gaanong kondusibo para sa cancer cell survival at proliferation. Gayunpaman, napakahalaga na tandaan na ang mga pag-aaral na ito ay preliminary pa rin at mas malawakang clinical trials ang kinakailangan upang lubos na maintindihan ang mga implikasyon at kaligtasan ng ganoong treatment. Pinaginhawa ang mga sintomas ng rheumatoid arthritis. Pagkatapos ng mahabang araw na nakikipagbaka sa walang tigil na pananakit sa mga kasukasuan, Si Maria ay nakahanap ng kapahingahan sa isang simpleng gabi-gabing ritual. Ihahalo niya ang kaunting baking soda sa isang basong tubig at iinom ito bago matulog. Ang rutinang ito ay nakakagulat na nagbigay sa kanya ng ginhawa mula sa patuloy na pamamaga na dulot ng rheumatoid arthritis. Ang agham sa likod ng karanasan ni Maria ay nakasalalay sa immune response ng katawan. Ang rheumatoid arthritis ay kilala sa pamamagitan ng sobrang aktibong immune system na namamaling nag-aatake sa mga malusog na joint tissues, nagiging sanhi ng pamamaga at pananakit. Ang pag-aaral na na-publish sa Journal of Immunology ay nag-explore kung paano makakaapekto ang oral intake ng sodium bicarbonate sa immune activity na ito. Natuklasan ng mga mananaliksik na ang pag-inom ng baking soda ay nagdulot ng shift sa spleen's macrophage population mula sa pro-inflammatory na M1 cells tungo sa anti-inflammatory na M2 cells. Ang pagbabagong ito ay nagmumungkahi na ang baking soda ay maaaring magtaguyod ng anti-inflammatory environment sa katawan. Para kay Maria, nangangahuluyan ito ng mas kaunting flare-ups at mas mapapahagang mga gabi. Bagaman ang baking soda ay hindi lunas para sa rheumatoid arthritis, ang potensyal nito na i-modulate ang immune response ay nag-aalok ng munting pag-asa para sa mga naghahanap ng alternatibong paraan upang ma-manage ang kanilang mga sintomas. Paano mag-inom ng baking soda sa gabi ng ligtas? Ang kasimplehan ay nakatagpo ng agham pagdating sa paggamit ng baking soda bilang natural na health tool. Gayunpaman, ang timing, dosis, at kaligtasan ay mas mahalaga kaysa sa lahat. Para magsimula, ang ideal na oras para sa pag-inom ng baking soda ay mga 1 hanggang 2 oras pagkatapos ng inyong huling kain tuwing bago matulog. Pinapahintulutan nito ang sikmura na kumalma at binabawasan ang risk ng acid buildup overnight na madalas na trigger ng discomfort, lalo na sa mga kaso tulad ng arthritis-related inflammation o acid reflux. Para sa dosis, ang kalahating kutsarita o mga 2.5 gramo na natunaw sa isang basong malamig o room temperature na tubig na 180 hanggang 240 mililitro ay itinuturing na ligtas para sa pang-okasyonal na paggamit ng karamihan ng mga malusog na adults. Haluin hanggang sa tuluyang matunaw at sipsipan ng dahan-dahan. Huwag inumin ng sabay-sabay upang maabsorb ng sikmura ng hindi masyadong namamaga. Ngayon, pag-usapan natin ang duration.
Kung sinusubukan ninyo ito para sa potensyal na anti-inflammatory effects tulad ng rheumatoid arthritis support, kailangan ninyong bigyan ito ng hindi bababa sa 2 linggong consistent alternate day use upang posibleng makita ang mga subtle na pagbabago. Gayunpaman, ang long-term daily use ay hindi inirerekomenda ng walang medical supervision dahil sa mga risk tulad ng mataas na sodium intake, alkalosis o digestive imbalance. Para sa general wellness, ang isa hanggang dalawang beses sa isang linggo ay maaaring sapat at mas ligtas sa mahabang panahon. Kapag ginagamit ng may talino, ang humble na sangkap sa kusina na ito ay maaaring maging tahimik na ally sa inyong gabi-gabing wellness routine. Sino ang dapat umiwas sa baking soda sa gabi? Bago abutin ang basong baking soda at tubig na yon, mahalagang malaman na ang remedy na ito, kahit natural, ay hindi ligtas para sa lahat. Ang mga taong may mataas na blood pressure ay dapat na mag-ingat. Ang baking soda ay mataas sa sodium at kahit sa maliit na dami ay maaaring magtaas ng blood pressure o mapalala ang mga kondisyon sa puso kapag ginagamit ng regular. Kung kayo ay sumusunod sa sodium-restricted diet o umiinom ng mga gamot tulad ng diuretics, corticosteroids o antacids, ang baking soda ay maaaring makagambala o mapalakas ang mga epekto nila. Maaari nitong magulo ang inyong electrolyte balance na magdudulot ng muscle cramps, weakness o mas masama pa, alkalosis, isang kondisyon kung saan ang inyong dugo ay nagiging sobrang alkaline. Ang mga buntis na babae ay hindi dapat gumamit ng baking soda bilang antacid o remedy nang walang approval ng doktor. Maaari itong magdulot ng fluid retention at makaapekto sa blood pressure levels habang buntis. Ang mga taong madaling magkaroon ng stomach bloating, gas, o gastrointestinal discomfort ay maaaring matuklasan na ang baking soda ay nagdudulot ng mas maraming pinsala kaysa sa tulong kung masyadong madalas na ginagamit. At kung mayroon kayong kasaysayan ng sakit sa puso, lalo na ang congestive heart failure, umiwas. Ang dagdag na sodium ay maaaring madagdagan ang workload sa inyong puso. Ang bottom line, ang baking soda ay hindi universal remedy. Ang nakakatulong sa isang tao na matulog ng mas mahimbing o makaramdam ng mas kaunting pamamaga ay maaaring makapinsala sa iba. Ngayon ang inyong turn. Ginagamit ninyo ba ang baking soda water sa gabi? Kung oo, gusto naming marinig mula sa inyo. Naramdaman ninyo ba ang pagkakaiba sa inyong kalusugan? Marahil mas magandang digestion, nabawasang pamamaga o mas mahimbing na tulog. Anuman ang inyong karanasan, i-share sa comment section.
At kung nakatulong ang video na ito, pakitype ang "nakatulong" sa comment box. Ang simpleng salitang iyan ay talagang nag-motivate sa amin na patuloy na gumawa ng science-based health content tulad nito. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe kung hindi pa kayo nag-subscribe. Ang inyong suporta ay napakahalaga para sa Tibay Katawan.